Gusto daw niya mag-work din para daw siya ay may pera pambili daw ng chocolate.
Urmează stația Aviatorilor, cu peronul pe partea stângă.
What do you want to buy? Ate. Hmm. Na? Here, here. You are going to work?
Da. Nana money.
Good morning, guys! Kasama ko po ngayon sa part-time si Jacob.
Atenție! Se închid ușile.
Ayan. How much I give you in part-time? You want money?
Da.
Gusto daw niya mag-work din para daw siya ay may pera pambili daw ng chocolate.
Urmează stația Aviatorilor, cu peronul pe partea stângă.
What do you want to buy?
Mapagpalang araw sa inyo lahat, my angels, lalo na sa ating mga bagong followers.
Today nga pala, may
My angel ay Sunday at ako po ay pumasok sa part. So ngayong araw pala, my angel, ay kasama ko si Jacob sa aking trabaho.
time.
Hindi talaga ako pumapasok, my angel, ng Sunday kasi nga ang Sunday para sa akin ay rest.
Hindi
Kaya lang, my angel, itong client kong si Emma na matagal na ay nag-message sa akin at nakiusap.
day. Kung pupwede
Pwede daw na pumasok ako kahit Sunday or Saturday kasi nga parating na sila galing bakasyon. My angel, ang gagawin ko lang naman daw, ilabas yung kanilang mga bike at saka yung truck na maliit ng kanyang anak.
Alisyon.
At linisin na rin yung buong bahay, tapos papalitan ko raw yung mga bedsheet ng bawat room.
So,
Sabi ko, my angel, sa aking amo na sabi ko, sige ma'am, pero I try my best kasi hindi rin ako sure kasi nga po ng Sunday ay may laro kami ng volleyball. Pero my angel, hindi ako makatanggi dito sa amo na to kasi nga malaki din ang utang na loob ko sa kanya.
pero dati
Dati kasi, my angel, nung time na may mga problema ako, na hospital yung anak ko, lagi ako niyang binibigyan ng pera ng walang bayad.
ibig ko sabihin
My angel, nung dati nagtatrabaho po ako sa kanila ng Monday to Friday, one week minsan ako hindi nakapasok pero binibigyan pa rin niya ako ng sahod kahit hindi ako nagtatrabaho.
at ho
Never niya akong siningil, my angel, kahit kapirasong, kahit kaunting pera, never niya akong siningil or sinabihan ako na dapat kong pagtrabahuan yung perang pinasahod nila sa akin. Kaya, my angel, pag ito talaga nakiusap sa akin o nagsabi na kung anong gagawin sa bahay nila, talagang ginagawa ko ng maayos.
akin.
Kasi nga para at least yung bagay na naitulong nila sa atin ay masuklian natin sa ganitong paraan.
Tinin
Treasure ko talaga, my angel, ang mga ganitong tao kasi mahirap ka makatagpo ng ganitong tao, lalong-lalo na kung ikaw ay hindi taga rito sa bansang ito. Marami na rin silang, my angel, na nabigay na sapatos at saka mga damit na pinagliitan ng kanilang mga anak.
ito.
Madali lang naman, my angel, ang trabaho ko dito kasi sa ulado ko na ang bahay na ito. Saka kilala rin nila yung mga anak ko. Kasi dati-dati, dinadala ko dito si Jacob at si Daniel.
Kon
Hindi nga lang pala, my angel, itong video na ito at hindi mahaba kasi kailangan ko mag-focus dito sa trabaho. Ko lang talaga, my angel, na apat na oras lang ako dito kasi nga after ng trabaho ko ay may laro pa kami ng volleyball.
baho
My angel, hanggang dito na lang aking short video for today.
bol.
Maraming maraming salamat sa panonood. See you in our next video.